Pabayad lang tayo dito sa may T-Plex, tapos ah, uh, uy, wag mo ko iwan. <laughs>
Madaling araw ang simula natin ng deliver, alas singko trenta y sais. Dito na kami inabot ng umaga sa padulo ng Skyway. Speedometer, R P M, temperature gauge at fuel gauge, lahat yan gumagana ng maayos. Mahaba-habang deliver ang mangyayari sa araw na to, boy. Papunta nga pala tayo ng Lingayen, Pangasinan. At ang i-deliver nating sasakyan, Mitsubishi Lancer Pizza kung tawagin. Around six thirty-two ng umaga, nandito na nga pala tayo sa bukana ng S C T E X. Tuloy-tuloy lang ang biyahe, wala pa tayong stopover at ilang sandali lang ay welcome na agad sa T-Plex. seven oh eight pa lang ng umaga pero yung bagsik ng araw parang alas diyes o alas onse na agad. Nagsisimula ng uminit.
So ayun o boy, T-Plex na nga pala tayo, seven fourteen na ng umaga. Siyempre gamit natin yung Lancer Pizza natin. Dito na tayo sa may norte. Papakabit lang tayo ng R F I D. So bawal na daw ang walang R F I D pagka dito tayo pumasok. Pakita ko lang na mabilis din pala Lancer natin sa labas muna. All stock lang, mga gulong, mags. Siyempre alagang Yako Auto Paint Shop yung pintura niyan. Mga kapal pa rin naman ng mga gulong. So all stock, all stock lang yung itsura na to. May nadagdagan lang na wing. G L X I to boy. Hindi to G L X, nagkulang lang ng I. Urdaneta tayo pare. So Urdaneta nga pala yung exit namin dahil pupunta tayo ng Pangasinan. Ah, meron pa tayo ditong Lancer emblem, naka muffler tip. Ayan, muffler tip lang yan. Mga visor na rin to, no boy? Okay ka na, Boss G?
Pera, pambayad.
Ako lang pambayad. Pabayad lang tayo dito sa may T-Plex. Tapos, ah, uy, wag mo ko iwan. <laughs>
Tuloy tayo sa biyahe, boy, at kasama nga rin pala natin si Kuya Kim na nandito sa Starex. Sinulit na rin namin yung pagkakataon para makapag-summer outing. Syempre, Pangasinan ang pupuntahan natin. Di tayo araw-araw nakakapunta dyan. Ayon kay Google Map, meron na lang tayong isang oras at sixteen minutes bago makarating sa mismong buyer. Exit na nga pala tayo ng Urdaneta. Gas update sa Lancer, mataas na lang ng konti sa one fourth. At sa wakas, narating na natin ang Lingayen, Pangasinan. Nag-stop over nga pala kami kanina para mag-breakfast. Hindi ko na lang naisama sa video. Alas diyes trese na po ng umaga. Gas update ulit sa Lancer, mababa na ng konti sa may one fourth. Kinarga namin two thousand, may tira pa.
So ayun o boy, nandito na tayo sa Pangasinan at na-deliver na natin yung Lancer. Kasama natin sila Kuya Kim, service natin na Starex. Sir, kahit kamay na lang. Sir Mike, maraming salamat po. Yan ah, medyo private lang si Sir. Ayaw na lang niya magpakita sa video. Siyempre kasama natin yung team, si Miko, Boss G. Boss, kayo po ang mechanic. Kamusta sir? Okay naman yung sasakyan? Pa- pa- pasado naman sir, pasado. <laughs> Thank you po. Siyempre kasama rin natin si Boyet. Oh, nakita nyo na yung labas kanina at ito naman yung loob. All power, power steering, power windows, power mirrors, automatic transmission, traditional na four speed. Meron din tayo mga leather seats. Sir, pwede nyo alisin to kung medyo naiinitan kayo. So yan, yung likod, mga siding, sariwa naman lahat. Hanggang sa ceiling yan, maayos lahat. Mukhang may ano, may pasalubong pa sa atin si sir. <laughs> Maraming salamat dito ah. Oh, bagoong ng ano.
Pangasinan. Yan, may bangus pang kasama. Sir, maraming salamat po. Saan nyo nga, sir, nakita yung ano, sasakyan?
Sa R B S, Project R B S.
Yan, sa Project R B S. So, sa mga naghanap ng sasakyan, marami pa tayong available units. Visit nyo lang yung page natin. Search, search kayo, baka meron kayo matipuhan. Pagkatapos natin mag-deliver ng sasakyan at magnegosyo, magtrabaho, oras naman para tayo mag-aliw-aliw. Dito tayo sa may Pangasinan. Ligo tayo mamaya. Customers always right if the price is right. Uy, may lokal. Sir, gano'n na po kayo katagal dito, sir?